What's up?
Ayan mga lods, no, andito na naman tayo, no, patuloy po tayo ngayon sa paghahanap sa kay 44.
Yun. So ano na, idol?
Mag-umpisa na naman tayong maghahanap kay 44.
So, yun talaga ang pangunahin natin mission.
Yung mission natin na makita natin si 44.
Hanapin si 44. Hanapin mga kaibigang mga vlogger.
Yung mga Team SJ, sana makita na natin, no.
Team SJ. Yun, dito kasi malaki itong Mount Taring mga lods. Hindi madali-dali. Pero baka magkatulad lang kami ng iniisip ba ng mga vlogger na hindi rin agad-agad magpakita kasi baka magbarilan yung tingin muna. Kaya idol, huwag ka talagang hiwalay sa akin, idol, kay mahirap yung sitwasyon natin dito. Saan naman eh? Where's the sun?
<laughs>
Katawa na akong idol. Katawa na idol.
Lain, no. <laughs>
Lain eh. Atong ibalik sa natural. Yan.
Di ka man makakita ng ano?
Hindi kita ng kalaban.
Oh.
Nga. Mega love shout out pala sa mga silent viewers, solid supporters, mga local vlogger, sa OFW, kahit sa ang ano, kahit sa ang panig ng mundo. Mega love shout out sa lahat. Welcome po, Edwin Adventure. Idol.
Sa lahat po ng mga solid viewers ko po at saka silent viewers ko po. Sa ngayong pag-explore ko po, ipag-pray nyo po ako ngayon sa bawat explore ko po, bawat labanan po, kasi yan lang po ang sandigan namin, no.
Ayun talaga.
Pag umpisa kaming mag-explore, magdasal muna kasi nasa ano ang ano, critical na area.
Critical na area.
Hindi maubos-ubos yung mga tauhan ni Ayeng, maliit man o malaki. Talagang hindi nauubos. Kaya sa ngayon po is mag ano talaga, ipag-pray niyo po kami ngayon, lalong-lalo na po sa mga
Lord, ligtas lahat ng vlogger at mga viewers.
yung mga team SG po, sana po mga okay lang po yung mga kasamahan ko po.
Sana walang mangyari masama. Wala kaming magawa, Lord, kung wala ka, kaya yun ang hiling namin.
So na, idol, tapos na akong hindi pala nakita yung Rico. Ah. So,
Talaga, oh. Doon pala sa ano, sa likuran yun namin yung mga bandido. Malakas man na narinig po kami ni Edwin, no, kasi nagsasalita po kami. Napakahirap talaga. Nagkahiwalay po kami ni Edwin, no? Andun siya sa ano, sa kabila. Sana po walang mangyari sa akin dito mga lods. Hindi talaga maubos-ubos yung mga tauhan ni Ayeng, no? Ano kaya yun? Parang may motor po yung ano. Parang may tao doon, no?
Sana po hindi nila ako makita no kasi po dito muna ako magtago mga lods. Parang may tao dun sa ano, sa bandang. Parang may mga boses dun sa kabila. Sana okay lang yung kasama natin na si Idol Edwin Adventure no. Kasi nagkahiwalay po kami. Kasi may dalawang tauhan ni Ayeng dito sa ano, sa likuran namin kasi po nagsasalita po kami. Magmasid-masid muna tayo dyan sa ano. May ano dito, may mga tao dito po.
Parang may nakikita po ako dito kakaiba, mga lods.
Hanapin natin dito, hanapin. Tago natin ito.
Yan po yun. Andyan pa yung isa. Mga lods. Kasi sobrang dami talaga nila dito ba. May kakaiba po ako dito, parang nasa may daanan lang. Yan po yun, nakita ko po. Nasa may daanan lang po ito. Ito talaga. Grabe itong dinadami talaga nila, mga lods.
Parang nakaharang lang dito. Ayan na naman ang isa. Yan po, nakaupo po. Grabe na, sobrang dami nila dito. Kami naman po is, ano, nandun sa may likuran namin ni Idol na King Edwin, pero sayang kayo yung ano. May tao na naman dito. Ayan po, nagpano sa may sapa. Parang nag-iisa-isa lang po yung mga tao dito. May nakikita na naman ako dyan sa ano. Sa may Sobrang ano, dito po kami sa may sapa.